Grabe ang ginawa nilang lockdown dito kay June Mar. Pinangunahan na naman ni Justin Brownlee ang kanyang koponan sa kanyang 30 points. Ano nga bang adjustment ang ginawa ng Barangay Ginebra? At ano rin ang nangyari dito sa mga players ng SMB? Yan ang pag-usapan natin sa video ngayon. Kaya kung bago ka pa lang sa ating channel, i-like mo na ang video na to at mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa mga usapang sports. This is RB and welcome to Rbcast Sports. Welcome to Rbcast Sports, and ngayon sa maikling video na to, pag-usapan natin ang nangyari dito sa Game 3 semifinals between Barangay Ginebra and San Miguel Beermen. So after nga matalo ng Barangay Ginebra dito sa Game 2, agad naman talaga nakabawi ang Barangay Ginebra at gumawa sila ng magandang adjustment. Makikita natin doon sa game na nag-adjust talaga ang Barangay Ginebra doon sa depensa nila. So sa seryeng ito, alam naman natin na dominado talaga ang shaded area dito para sa SMB. Kasi nga, meron kang June Mar Fajardo and dagdag mo pa ang issue dito sa Barangay Ginebra na kulang talaga sila ng frontline. Pero iba nga ang naging kwento dito sa Game 3 dahil kung makikita natin, points in the paint, nagkaroon lang ng 26 points ang San Miguel Beermen sa kanilang 13 out of 28 with 46.4% kontra dito sa Barangay Ginebra na nagkaroon sila ng 60 points sa kanilang 30 out of 45. So it's 66.7%. So dito makikita natin na mas na-dominate ng Barangay Ginebra ang shaded area kontra dito sa SMB na ini-expect natin na sila ang magdo-dominate. And isa din sa adjustment na napansin ko dito, si Stephen Holt, kung nung Game 2 ibinabantayan niya si CJ Perez, ngayon binabantayan niya si AJ Anosike. At si Brownlee na ngayon ang bumabantay kay CJ Perez. Kaya naman ngayon ang nangyari kay CJ Perez ay nagkaroon lang siya ng 5 out of 13 niya natira. 5 out of 13. So meron na siyang 38.5%. Tumira siya ng 5 beses sa 3-point area. Isa lang dun ang pumasok. So si CJ Perez, nagkaroon lang siya ng 13 points sa Game 3. Off night talaga. Hindi dapat ganitong points ang pinapakita ng isang CJ Perez sa mga ganitong crucial games. Isa rin na napansin ko dito is grabe yung depensa ni Japeth Aguilar na pinapakita niya dito kay June Mar Fajardo. Sabi ko nga sa mga last videos ko na isa sa mga X-factor na player ngayon sa series dito para sa Barangay Ginebra is itong si Japeth Aguilar. Kasi siya lang ang player na makakapag-limit dito kay June Mar Fajardo. At pinakita niya nga dito sa Game 3. Nakita natin kung paano niya dinideny yung position para dito kay June Mar. So guys, masasabi ko na ngayon na napakasama ng laro ni June Mar this Game 3. Nagkaroon lang siya ng 8 attempts in this game. 8 attempts. Hindi mo yun makikita sa isang June Mar Fajardo. Apat doon ang pumasok, 50% field goal. Meron nga siyang 14 rebound pero 12 points lang nagawa niya. Hindi ganong klaseng June Mar ang dapat natin makita doon sa game. Isa yan sa mga resulta na binibigay na depensa ng Barangay Ginebra dito kay June Mar. And pag-usapan natin offensively, itong Barangay Ginebra in this conference, talagang mataas yung percentage sa kanilang shooting outside.
This game 3, hindi nga natin nakita yung magandang shooting nila. Sa 3-point area nga, 6 out of 20. So meron lang silang 30% field goal sa 3-point area. So hindi ganun kaganda yung outside shooting ng Ginebra ngayon. Pero na-address yun ng Barangay Ginebra sa kanilang magandang ball movement. And isa sa mga malaking factor bakit nila nakuha itong game 3, gumawa sila ng 27 assists on 38 made shots. So makikita natin na talagang umiikot yung bola, unselfish play, hinahanap talaga nila kung sino ang open. Kaya isa yun sa mga factor na nakuha nila dito ang game 3. And Justin Brownlee, as usual, siya ang naging leader dito para sa opensa ng Barangay Ginebra. Hindi nga maganda ang shooting ni Brownlee outside. Kung makikita natin, Justin Brownlee 0 out of 4 sa 4-point line. Kaya siguro napansin ni Brownlee na hindi kumakampi sa kanya yung outside shooting niya. Nag-focus na lang talaga siya dito sa 2 points. 54.5% field goal. Pumupunto si Brownlee sa cuts, drives, and post touches. And sa game na to, maganda rin ang pinakita ni Japeth Aguilar na merong 22 points, 10 out of 15. So meron siyang 66.7% field goal. At most of points na yon na nakuha niya is galing sa mga pasa. Lalo na dito kay RJ Abarrientos na napakagandang mga pasa. Timing talaga yung mga pasa, mga alley-oops play na ginawa ni RJ Abarrientos dito kay Japeth Aguilar.